Inisip ng taong ito na makakalimutan ka niya. Akala niya sapat na ang pagdaan ng panahon. Sapat na ang pag-abala sa isipan, pagpapatuloy sa buhay, at pagbuo ng bagong kwento. Pero hindi ito naging matagumpay. Dahil ang kalimutan ang isang taong nagmarka hindi madali. At nagmarka ka. Ngayon, mahusay magpanggap ang taong ito. Kunwari ay wala na siyang nararamdaman. Kunwari ay isang pagsulong. Pero tuwing makakakita ng anumang nagpapaalala sa iyo, tumitigil ang kanyang puso. Hinahanap ka niya kung saan walang nakikita ang iba. Sa mga pagkakataon. Sa mga oras na muling nauulit. Sa mga panaginip na bumabalik. Sa mga senyales na siya lang ang nakakaintindi. Tinatawag niya itong espiritualidad. Ngunit ito'y pangungulila. Ito'y pagsisisi. Ito'y yaong uri ng sakit na hindi sumisigaw, ngunit sumasakit sa loob. Ang taong ito ay nagkukunwaring malaya. Ngunit nakakapit pa rin sa kung ano kayo dati. O sa kung ano kayo dapat naging. Napapansin mo ba ito? Napapansin mong ang kanyang katahimikan ay hindi kapayapaan. Ito'y takot. Takot na nakalimutan mo na siya. Takot na huli na ang lahat. Sinubukan na niyang palitan ka. Sinubukan ng ibang yakap. Ibang mga katawan. Ibang usapan. Pero wala ni isa ang may kaparehong lasa. Ikaw na ngayon ang lihim niyang hiling. Walang tinig. Walang pangalan. Puso lamang ang nangungusap. Hindi na siya nakikipag-usap sa'yo. Ngunit palagi kang binabanggit. Sa Diyos. Sa langit. Sa uniberso. Humihingi siya ng senyales. At nangangako na kung ito'y lilitaw, hahanapin ka niya. Naging hiling ka na ba na tahimik na ibinibulong sa uniberso? Akala ng taong ito na magiging madali. Na sa pagdaan ng panahon ay maaayos lahat. Na sa pagdaan ng panahon, magiging magaan ka na naalaala, pero hindi. Dahil mayroong isang bagay na patuloy na sumasakit. Hindi sumisigaw. Hindi nag-iingay. Ngunit nananatiling nandoon, palaging nasa likuran. Katulad ng isang tahimik na kawalan na patuloy na sumasalubong sa espasyo. Maging sa mga sandaling walang nakakapansin. Maging sa mga sandaling sinusubukan niyang itago na hindi niya nararamdaman. Napansin mo ba ito? Hindi ito kailanman sinabi ng buong tinig ng taong ito. Kahit sa'yo. Kahit kanino. Ngunit may mga sandaling ipinaabot ng katawan. May mga sandaling bumibigat ang dibdib at ang pangalan mo ang sumisilip mula sa loob. Walang kontrol. Walang kusa. Walang magawa kundi ang lumitaw. Sinusubukan niyang magpanggap ng matikas. Sinasabi niya na ayos lang siya.
Nagpo-post ng mga bagay tungkol sa muling pagsisimula, tungkol sa paggaling, tungkol sa pagiging independyente. Pero iba ang katotohanan. Ang katotohanan ay hindi ikaw ang naiwan sa nakaraan. Siya ang natigil sa panahon. Simula nang umalis ka, may parte ng sarili niya na nanatiling nagyelo. Umasa na sa isang pagkakataon bumalik ka. O kahit papaano, mawala ang nararamdaman. Pero hindi ka umalis. Naging masyado kang kapansin-pansin. Naging masyado kang naroroon. Naging malapit kahit na wala ka na sa tabi. Sinubukan na niyang magpatuloy. Sinubukan ang iba't ibang ngiti, iba't ibang usapan, iba't ibang lugar. Pero lahat ay tila hindi totoo. Lahat ay parang kopya. Walang yakap na tumutugma. Walang tingin na nagpapakilig ng tulad ng dati. Walang presensya na nagpapagaan sa kaluluwa tulad ng sayo. At sinimulan niyang mapansin ito sa mga detalye. Sa kantang lagi tumutugtog pag nandyan ka. Sa numero ng kaarawan mo na paulit-ulit na lumilitaw kahit saan. Sa kulay ng damit na suot mo, na ngayon ay tila nasa bawat tindahan. Tinuturing niya itong pagkakataon lamang. Pero sa kaibuturan, alam niyang ito ay tawag ng puso na umaalala. Umaasa na bumalik ka, kahit sa kaloob-looban lamang. Hinanap niya ang mga palatandaan. Nagtanong siya sa uniberso, umaasang ang mga sagot ay dumating sa anyo ng hangin, ng oras, ng mga random na parirala na biglang lumilitaw mula sa wala. Kung para sa akin ito, ipakita mong may mangyayari. Kung iniisip din niya ako, bigyan mo ako ng tanda. Ngunit hindi ito pananampalataya. Ito'y pagkauhaw na nagtangkang itago. Ito'y pananabik na pilit kinukubli. Ito'y pag-ibig na hindi pa nawawala. Naranasan mo na ba ito? Napansin mo na ba na ikaw ang naging sentro ng isip ng isang taong nagpakunwari na wala siyang pakialam? Sinasabi niya sa lahat na ikaw ang nawalan. Pero humihiga siya sa kama alam na siya ang nawalan. Na ikaw ay nasa kanyang mga kamay at hinayaang mawala. Hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa takot. Pagmamalaki. Kawalan ng paghinog. O baka kulang lang ng tapang para aminin ang nararamdaman niya. At ngayon, sinusubukan niyang buuin muli ang isang bagay na wala ng pundasyon. Sinusubukang kumilos ng bago na may mga paa na nakabaon sa pagsisisi. Ang taong ito ay nasa therapy. Nagbabasa ng mga libro tungkol sa pagkilala sa sarili. Nag-aaral tungkol sa mga relasyon, trauma, at mga siklo. Pero sa pagtatapos ng araw nararamdaman pa rin niya ang parehong bagay. Pagkagusto na makasama ka ulit. Kahit sa isang minuto lang. Kahit sa pagkakataon lang na masabi, ngayon ko lang naintindihan lahat ng naging papel mo sa buhay ko. Hindi siya nagsisisi na nakilala ka niya. Nagsisisi siya na hindi niya napahalagahan ang iyong halaga noong mayroon pang panahon. Ngayon, sinusubukan niyang maghilom. Pero dala-dala niya ang alaala mo sa proseso. Parang ang pagmamahal ay naging bahagi na ng sugat.
Parang ang paglimot sa iyo ay katumbas ng pagbura sa isang bagay na pinahahalagahan niya kahit pa masakit. Hindi niya kayang sabihin ito kaninuman. Kaya humihiling na lang siya sa uniberso. Mahinang humihiling. Tahimik na humihiling. Pero humihiling pa rin. Ikaw ang tahimik na hiling ng taong ito na may dinadalang pag-asa sa puso. Ikaw ang isipin na bumabalik tuwing feeling niya na kapag move on na siya. Ikaw ang pangalang iniiwasan niyang bigkasin, pero nakikilala ng katawan niya agad kahit hindi naririnig. Akala niya madali kang malilimutan. Ngayon, na-realize niya kung gaano siya nagkamali. Napagtanto niya ito ng huli na. Pero naintindihan niya. Naging ganito ka na ba para sa iba? Nasabi mo na ba na parang naging tahimik na dasal ka ng isang tao na nawalan na ng tapang na maghanap sa'yo? Naranasan mo na bang maramdaman ang presensya kahit wala siya? Naramdaman mo na ba ang pangungulila na walang babala? Ang pag-ibig na parang nakabitin sa hangin naghihintay ng muling pagkikita na baka hindi na maganap. Gusto ka pa rin ng taong ito. Kahit sabihin niyang hindi. Kahit mukhang nakapagpatuloy na siya sa buhay. Dahil ang magpatuloy ay hindi nangangahulugang nakakalimutan na. At ang kalimutan ay hindi nangangahulugang nawala na ang pagmamahal. Ramdam pa rin niya. At ikaw? Ramdam mo rin ba? Minsan, hindi sumasagot ang uniberso dahil ang sagot ikaw ang kailangan magbigay. Ang tao naghihintay pa rin. Hindi tulad ng dati. Hindi na tulad ng dating nagtatago ng pananabik sa pananampalataya. Pero naghihintay pa rin. Parang tanggap na na may mga tao na hindi nawawala. Nananatili. Kahit sa labas, nagbago na ang lahat. Hindi na siya nag-uusap tungkol sa muling pagkikita. Hindi na siya nagbabalak ng muling pagkikita. Ngunit sa kaibuturan, nangangarap pa rin. At ang pinaka nakakasakit ay hindi ang pagkawala. Ito ay ang mapagtanto na nasa iyo siya, buo, at pinili mo pa ring lumayo. Ang taong ito ay may mga alaala na hindi pa niya nasabi kaninuman. May mga alaala na iniingatan bilang maliliit na lihim sa pagitan ng puso at kaluluwa. May mga pangyayari sa pagitan niyo na baka siya lang ang nakaramdam ng ganoong kalalim. Dahil minsan, ang pag-ibig ay hindi sabay na dumarating. Minsan, ang isa ay umiibig muna. Ang isa malalaman lang pagkatapos. At kapag naintindihan na niya, wala na. Wala na siyang access. Wala na siya sa parehong puwang. Ang taong ito ay sinubukang gawing aral ka. Sinubukang sabihin sa sariling naglingkod ang lahat ng iyon para sa paglago, pag-usbong, pagkatuto. Ngunit, sa gitna ng bawat aral, lumalabas pa rin ang kagustuhang balikan ang nakaraan. Nang muling pagtama. Nang maibalik ang pagkakamali. At ang pinakamasakit na bahagi ay ito, malaman na sana'y naging iba ang lahat.
Na ang sakit na nararamdaman ngayon sana'y naiwasan kung may konting katotohanan lamang. Ang taong ito ay pinipilit maging makatwiran. Sinubukang sukatin ang mga damdamin sa pamamagitan ng lohika. Sinubukang timbangin ang mga pakinabang, kapintasan, mga plano. Sinubukang ilagay ka sa isang mental na formula. Ngunit hindi ka kailanman naging formula. Ikaw ay laging naroroon. Ikaw ay laging nananalakay. Ikaw ay laging silakbo na hindi mailalagay sa teorya. At ngayon, siya ay nabubuhay sa pagkawala na sumisigaw. Sa pangungulila na naging isang pang-araw-araw na gawi. Sa pangalang patuloy na umaalingawngaw sa loob kahit tahimik. Napapansin mo ba ito? Napapansin mo ba na may mga taong maintindihan lang kung sino ka pagkatapos hindi ka na nila maaabot? Ang taong ito ay laging sinusubukang maintindihan kung ano ang nagkamali. Kinakalakal ang mga senyales ng nakaraan, sinusubukang matuklasan kung saan nagsimula ang pagkawala. At sa halip na makalaya, lalong nakakadena. Mas sa mga detalye. Mas sa mga alaala. Mas sa mga posibilidad na hindi na natupad. Nagtatanong pa rin siya kung iniisip mo siya. Kung may musika na nagpapaalala pa rin sa'yo. Kung, kahit malayo, may lugar pa rin kung saan nabubuhay ang damdaming ito, kahit tahimik na. At marahil ay buhay. Dahil ang ilang koneksyon ay hindi nawawala. Nagkukubli lang. Tumatahimik lang kapag wala ng espasyo para huminga. Ngunit nananatili roon kapansin-pansin. Sa mga panaginip na umuulit. Sa mga parirala na lumilitaw ng walang paliwanag. Sa mga pagnanais na lumilitaw ng walang dahilan. Siya ay nananabik pa rin sa'yo. At hindi iyon kahinaan. Katotohanan iyon. At ikaw? Pinayagan mo ba ang iyong sarili na maramdaman ang pananabik na iyon din? Dahil minsan, ang pag-amin ang unang hakbang para hindi mag-ulit. Ang taong iyon natutong mabuhay sa kawalan. Sa simula, sinubukan niyang punan. Sinubukan niyang maghanap ng mga libangan, ng bagong mga relasyon, ng iba pang mga posibilidad. Ngunit walang presensyang napupunan ang pagkakawalay na iyong iniwan. Walang usapang kasing buhay. Walang hawak na kasing totoo. At saka siya tumigil. Hindi dahil nalampasan na niya, kundi dahil napagod siyang magpanggap na pwede niyang palitan ang hindi mapapalitan. Dahil natanto niyang hindi iyon isang yugto. Ikaw iyon. Ikaw kung paano ka dumating. Kung paano ka tumingin. Kung paano mo ginawa ang lahat na tila mas magaang, kahit na ang mundo ay tila napakabigat. Ang taong iyon ay naririnig pa rin ang iyong tawa sa mga lugar kung saan hindi ka na pumunta. Naamoy pa rin ang iyong halimuyak sa mga damit na nalabhan na ng libu-libong beses. Nasisiyahan pa ring magpadala sa iyo ng mensahe at binubura. Binubura para hindi maibunyag. Binubura para mapanatili ang pride. Binubura sa takot na hindi masagot. O mas malala, sa takot na masagot ng walang pakialam. Natuto siyang magtago. Natuto siyang ilibing ang mga hilig.
Natuto siyang mahalin ka ng tahimik noong hindi na pinapayagang sabihin yon. Kaya ngayon, tumitingala siya sa langit at humihiling. Humihiling tulad ng wala nang mapaglagyan ng pananampalataya. Tulad ng nakipag-usap sa lahat maliban sa'yo. Tulad ng pagod ng magpanggap na malakas. Ang taong iyon ay hindi lang gusto ng isang palatandaan. Gusto niyang maramdaman na may espasyo pa rin. Gusto niyang malaman kung nararamdaman mo rin. Kung, kahit sa ibang landas, napapansin mo rin kapag lumilitaw ang kanyang pangalan ng walang dahilan. Kung may naglalaro sa'yo ng walang paliwanag. Kasi may mga oras na nararamdaman ng kaluluwa. Kahit malayo. Kahit pagkatapos ng mahabang panahon. Kahit noong akala mo'y tapos na. At kung nararamdaman mo, alam mo. Alam mong dala ka pa rin ng taong ito. Sa ekspresyon kapag tahimik. Sa paraan niya ng pagkaligaw sa sariling pag-isip. Sa mga putol-putol na pangungusap. Sa mga tingin na naghahanap, ngunit hindi makakita. Alam mong nangangarap pa rin siya. Kahit walang plano. Kahit walang lakas ng loob. Maaaring kasama niya ngayon ang iba. Maaaring nakangiti siya sa isang larawan. Maaaring mukha siyang nakalimot na sayo. Ngunit sa gabi, kapag lahat ay tahimik, ang pangalan mo pa rin ang binabanggit niya sa isip. At ikaw? Gagawin mo ba ng iba, kung alam mong nararamdaman pa rin niya lahat ng ito? Naging ikaw na ba ang pagkawala na buhay sa buhay ng iba? Naging alaala ka na ba na hindi malimutan ng iba, kahit sinabing limot na? Kasi minsan, sa pagkilala pa lang humihinga na ng iba ang kaluluwa. Ang taong ito hindi alam kung may oras pa. Hindi alam kung ang nararamdaman niya ay masasabi pa. Kung makikinig ka pa rin ng may pag-aalaga. Kung meron pa sa'yo, kahit maliit na lugar, nakasyang-kasya pa rin siya. Kasi lumipas na ang panahon. May mga dumating na iba. Nag-umpisa ang ibang mga kwento. Ngunit wala sa mga ito ang nakapagbura ng inyong pinagsamahan. Tinakpan lang. Nagtago lang. Pinatahimik lang ang mga hindi na tumigil sa pagtibok. Ang taong ito, sa panlabas, nagpatuloy. Gumawa ng bagong mga plano, binago ang routine, natuto muling ngumiti. Ngunit sa kalooban, walang bumalik sa dati. At maaaring iniisip mo na nakalimutan ka na niya. Na ang pagkawala ay naging kawalang kibo. Na binura na lang ang lahat. Ngunit hindi. Tinago lang. Sa lugar kung saan inilalagay ang napakahalaga para hindi ilantad. Ang taong ito ay nag-isip pa rin kung naiisip mo siya. Kahit ilang saglit lang. Kahit mabilis, kusang loob, biglaan. Katulad ng pagdaan sa lugar na pinuntahan nyo. O kapag naririnig ang kantang mapiling nyo. O kapag may nagsabi ng pangalan mo at nagkukunwari siyang hindi siya kinikilig sa loob. Dahil kinikilig siya. Gulo ka pa rin. Ligalig ka pa rin. Patuloy pa rin niyang nalilito ang mga damdaming sinubukan niyang ituwid ng may pagsisikap. At iyon ang pinakamasakit.
Marealisa na ang pag-ibig ay hindi natapos. Tahimik lang. Parang naghihintay ng pagkakataon. Parang may respeto sa oras. Pero naniniwala pa rin. Nagkaroon na siya ng nais na hanapin ka. Nagsulat na ng mga mensahe at binura. Nais na tawagan ka para lang marinig ang boses mo. Pero mas malakas ang takot kaysa pangungulila. At kaya umaatras siya. Nagtatago. Nananahimik. Kinukumbinsi ang sarili na mas mabuti ng ganito. Pero hindi nga. Alam mong hindi nga. Dahil ramdam mo rin. Napagtanto mong ang koneksyong ito ay hindi maipaliwanag. Hindi nagtatapos. Hindi nawawala. Sinubukan mong kalimutan. Sinubukan mong punuan. Sinubukan mong huwag pansinin. Pero walang nagtagumpay. At ngayon, narito ka. Tinitingnan ang loob. Ramdam. Alala. Nais sabihin ang mga hindi nasabi. O ang mga nasabi sa maling paraan. Hindi siya umaasang may masayang katapusan. O agarang panimula. Gusto lang niyang malaman kung naroroon ka pa ba sa isang lugar kung saan mahahanap ka niya. Kahit sa tingin lang. Sa kilos. Sa tamang oras. Dahil napagtanto niya. Napagtanto kung gaano ka kasinungalingan. Kung gaano kakahalaga ang iyong presensya. Kung gaano siya kaliit sa harap ng isang napakalaking bagay. At ang pagkatantong ito, ngayon, walang mapupuntahan. Nagiging dasal. Nagiging katahimikan. Nagiging nakatago itong kahilingan na pinapakawalan niya sa uniberso tuwing iniisip ka. Nariyan pa rin siya. Sa kanto ng alaala. Sa kurba ng pangungulila. Sa anino ng mga bagay na inyong naranasan o halos naranasan. At baka naroroon ka rin. Sa parehong lugar. Sa mga parehong damdamin. Sa parehong nais. Pero walang lakas ng loob. At dahil dito, lahat humihinto. Lahat tumitigil. Walang umuusad. Dahil walang naglalakas loob na lampasan ang sariling kayabangan. Walang naglalakas loob na basagin ang katahimikan. Walang naglalakas loob na magsabi, iniisip pa rin kita. Kung nasaktan ka nito, mag-comment, nakita ko ang sarili ko dito. Dahil kapag tinatawag natin ang nararamdaman, gumagalaw ang uniberso. Minsan, iyon lang ang kulang, kilalanin. Aminin. Payagang maramdaman. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyo, ibahagi sa taong kailangang makaramdam din nito. May mga tao na walang lakas ng loob na aminin ang kanilang nararamdaman, ngunit maaaring maging susi ang isang video na kinakailangan ng puso. Mag-iwan ka ng like kung, sa kahit anong sandali, napansin mo na walang pagmamahal na basta na lamang nawawala. Nagbabago lang ito ng pwesto. Ngunit nananatili ito naghihintay ng isang senyales. Isulat sa mga komento, naging tahimik ka bang hiling ng isang tao? Naramdaman mo na bang may nag-iisip sa'yo, kahit hindi sinasabi sa'yo? Ikwento mo.
Ang kwento mo ay maaaring maging refleksyon ng kwento ng maraming tao rito. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong nilalaman, mag-subscribe ka na sa channel ngayon. Dito, hindi ka lang basta nakikinig. Dito, nararamdaman mo. Dito, napapansin mo.